Ilang taon po kayo noon at pakikwento naman po, ah, Mayor Jennifer, kung paano ang naging takbo ng ah, showbiz career niyo noon. Sino ba ang nagbigay ng screen name mo na Ina Alegre na hanggang ngayon ay ah, hindi pa rin makalimutan? Gaya ko na binatilyo, binata na noong nineties, ma'am.
<chuckles> Oo, alam mo, nag-start ako sa pagiging modelo muna at the age of sixteen.
Mm.
Tapos na-discover ako ng Viva, nagkaroon ako ng, ba- ng movie sa Viva, dire-diretso.
Mm.
Nagkaroon ako ng contract sa kanila for ten years. Medyo natagalan ako sa Viva pero nag-stop ako after three movies kasi na-chismis ako noon.
Mhm.
Hindi ako sanay bilang probinsyana, hindi ako sanay sa chismis.
Mm.
So, umatras ako, nag- nag-stay ako as pagiging modelo. Then after that, um, na, na-start ako ng, uh, tumakbo ako sa, sa pagiging vice mayor.
Mm.
Tapos yan, vice mayor ako, uh, hanggang dumire-diretso na. Ayun yung naging uh, buhay ko, uh, Raymond. Kasi takot ako sa tao noon na hindi ko alam na pupunta pa ako sa pagiging politiko na mas marami palang tao kakausapin.
Hmm. Hmm.
Hindi ko alam yun. I never sumagi sa isip ko. Uh, pagiging politiko na sabi ko, that's not my, that's not my cup of tea.
Hmm.
Sabi ko, hindi ko talaga gusto.
Yes.
Gusto ko pagiging artista, modelo, negosyante, yun yung gusto ko before. Pero dinala tayo ng mundo ng politika sa, sa ganitong sitwasyon.
Hmm.
Kaya naging tool din sa akin yung pagiging, uh, yung, yung artista para mas maging galing akong politician.
Hmm.
Hindi naman magaling, pero maraming magaling dyan. Mas magaling yung mga naging mayor dati.
Hmm.
Pero siyempre, dinala ako doon para maging, maging mabuti kang tao at maging mabuti kang politician.
Hmm. Hmm.